Udto guys, may bunga na pod ang atoang eggplant, guys. So pwede na siya i-harvest, guys. Naa po dinhi sa dire nitago, guys. Dara guys, oh. Nya daghan pa kay siya og mga buwak og mga bunga, guys, nagagmay. Nakapila na ko ani harvest, guys, ani ako ang eggplant. Nga naa diri guys, so dagko na sad kayo siya, guys, so ano. Para siya, guys. Unya naa po diri nagpahipi, guys. Ara guys, so dako na siya, guys, so. Ano siya, guys. Daghan pa siya mga gagmay nga bunga, guys. So andari wala pa siya bunga, nahurot na siya. Nahurot na nako harvest diari, guys. So dinhi na lang siya ang ato ang bungang talong. Nawa guys, so daghan na siya mga buwak nga gagmay, guys. Na nara siya guys, so daghan na siya og bunga buwak. Nana say bunga ari. Nara guys, nagpahipi ang bunga. Mao na ato ang bunga, guys, sa ato ang talong. May na nasa hinog ang kamatis nato, guys. So napa diri gagmay nga kamatis. Ito lang guys. Thank you for watching.